For today's video po is
Ato sa kaibanan ko, sir.
Baka niya kay banan mo.
mag-unbox po muna tayo ng ano
Ato sa kaibanan ko.
ng parcel po.
Wow ka na.
Galing po to sa ano sa followers ko.
Padaan lang ani.
Yabay na nabitaw.
Regalo daw niya sa akin. So, maraming salamat po at ito na, i-open na natin.
Puri ka ko lang yung kwarta.
Di mo mapadangan ni tol.
Ito na po.
Tawagan mo. At tumanggod nga ako ka-assign sa Nose.
Sa followers ko dyan, maraming salamat po. Ito po yung regalo niya sa akin. Salamat.
eight K.
Galing.
eight K.
Try, try ko lang kung kasya ba talaga.
Adidas.
Napakabait naman ng followers ko.
Ako ay gid ka nakapanghambog ang sapatos ko puro sa panghatag.
May regalo talaga siya para sa akin. Oh, kasyang kasya nga.
Puro sa
Di, ano ba, ano ba ito nang ipalit nito sapatos ko?
Salamat sa'yo.
Kain.
Sana madagdagan pa yung ano mo, yung biyaya ng Diyos para sa'yo.
Naway kuning tanan ni Lord.
Pad padaan na sa lang ani tol amo tol.
Shout out, shout out sa'yo, followers.
Sa anak na doon ka to
Ha?
Bawal daw kasi ano yung pangalan niya.
Pwede sa kan mo dalang ini adto dalang kan mo.
Ayaw.
Nasa?
Sa isa-isa kita sa ano, Jing.
Followers lang daw.
Ha?
So, ito na.
Basin di na mauli.
Suot ko na yung regalo mo. Original talaga to.
Yung, dapat yung itlog mo sa makita.
Maraming salamat talaga, pare.
Bilang kuhan ko sir, Chris.
So, ito na.
Ah.
Oh? Original talaga, oh.
Pasito.
<laughs> Oh, maraming salamat.
Magsampol kang anang crossover. Crossover move.
<laughs>
Ang galing ng crossover mo, sir.
Ang galing talaga.
Master Paeng talaga.
Thank you.
Asa sila?
Maraming salamat.
May pagkaon dito.
Thank you po. So, okay na, Bilo. Thank you.